Habang nag-ikot-ikot ako, meron akong natsyempohan na may birthday party. So, ang ginawa ko, dahil nagutom na ako, nakikain na ako dito sa may nag-birthday. Siyempre, inuna ko na agad yung spaghetti kasi nga, number one paborito ko, yung spaghetti. Dinamihan ko na nga para sulit na sulit yung pagkain ko dito. Siyempre, may kapalit yan. Picture-picture muna. At hindi pa ako kontento. Kumuha pa talaga ako ng isang sandok. <laughs> At syempre, hindi mawawala yung cake sa mga birthday yan. Kaya, mag-i-slice na rin ako ng isang hiwa. Ganun ako kalupit. So kaya next time, pag meron tayong madadaanan na mga birthday, makikikain tayo, guys. Pakapalan ng mukha muna tayo, guys.
Alam ko nandiyan ka na sa katabi. Follow daw itong ano. Happy birthday, Biwin.
Nakakaselos kayo, ha?
Birthday mo to. Hindi namin ito birthday. Okay. Okay.
So guys, so nakakain tayo ano, sa may birthday. So pakapalan ng mukha guys kasi para makalibre tayo, hindi tayo makakagastos. Hindi tayo gumastos, wala tayong gagastusin, wala tayong mababawas na pera. Makikain tayo sa mga birthday. Yo, let's go!